Hi.
Nakatanggap po ako ng tawag mula sa secretary niyo.
Yes. Have a seat. Um, Angela, kaya kita pinatawag kasi...
Beth. I'm Beth Paraiso now.
Yes, of course. Beth. Well, nalaman ko na gusto mong bumalik sa pagiging journalist. And gusto ko sanang bumalik ka dito sa M N N. Same benefits, same sweldo, same arrangements. What do you think? Papayag ka ba?
Pero finire niyo ako, ma'am.
Well, hindi problema yon. Alam mo, pinrotektahan pa rin namin ang pangalan mo kahit na may mga bulong-bulungan kung bakit ka nawala. Plus, hindi naman na-file yung termination mo.
Ikaw ba nagsabi kay Ma'am Elvira na gawin to?
Hindi. Ngayon ko rin lang nalaman. And, Ma'am Elvira, gusto ko rin po malaman kung bakit ako kasama dito.
Well, kasi gusto ko sana na kayong dalawa ang magtulungan dito sa i-cover niyong kaso, yung pagkamatay ni Amanda Barameda.
Ma'am, hindi ako pwede dyan. Involved ako. Apo ako ni Amanda Barameda.
Well, then si Elon ang lalabas sa publiko. Angela, I mean, Beth. Kaya kita kinuha dahil ikaw ang pinakamalapit na source ng M N N sa kasong ito. So please, pag-isipan mo yung offer ko.
Hindi mo kailangan magmadali, Beth. Pag-isipan mo mabuti.